Eto na kaya ang magiging pinakaunang inline 4 sport bike ni Rusi? May chance ang mangyari ito, mga dudes, dahil ng connection ni Rusi sa Chinese manufacturer na gumawa ng bagong Zongshen Cyclone RC680 Single A. Sounds like family ba kamo? Tama ka dyan, pero babalikan natin yan mamaya kasi sisilipin muna natin kung legit ba talaga na inline 4. May iba kasi na nagsasabi dyan na baka pag dumating daw to sa Pinas eh dalawang cylinder na lang ang gumagana. Tsaka dapat daw yung performance kayang tumapat sa bilis ng Raider 150. At presyong mas mura pa dapat sa CF Moto. Aba, matindi! Anyway, simulan natin sa pagsabing yes, it's a legit inline 4, but it's that kind of inline 4 na sounds like family, hindi lang sa parehong tunog kundi pati na sa performance. Ito, mga dudes, is another byproduct of a reverse re-engineered engine ulit. Sa madaling salita, hawig ito sa makina ng Honda CBR 650R. Pwera na lang sa kanyang mas malaking displacement of 674cc, 16 valve, dual overhead cam engine with assist and slipper clutch that can rev up to 13,000 RPM. It makes 80 horsepower at 9,000 RPM and 60 Nm at 8K RPM. Alam mo dude, ang mas kaparehong engine output nito? Ganitong ganito yung output ng first generation Honda CBR 650F, which has a slightly tuned down power capacity and a claimed top speed performance of 200 plus kilometers per hour. Itong motor na to, my dude, it's more of a street bike than a sport bike. Kumbaga yung performance niya ay hindi nalalayo sa naked bikes, kung saan kumakagat ang sipa ng makina sa kalagitnaan ng RPM. Kung akong tatanungin dude, may hindi ako nagugustuhan sa motor na to. At ito yung pagiging almost complete copycat niya sa Honda CBR 650R. Hindi lang sa pagkakaroon ng parehong engine design, kundi pati na yung twin spar frame chassis at fairings is very much identical sa motor na yon. I guess that kinda makes sense, since originally designed ang makina ni CBR 650R as a stress member structure ng buong motor. Kumbaga parte na ng chassis yung makina. But still, kailangan ba talaga na hawig pa rin ang itsura? Now don't get me wrong, maganda yung design nila pati na yung mga naidagdag nilang elements. Tulad ng winglets at shark gill aerodynamic designs para mag-fill in the blank doon sa exposed engine part. Yes, I feel you, my dudes. Dahil fan din ako ng Honda CBR 650R for a long time. Nakakalungkot lang talaga na pinagfiestan itong isa sa mga dream bike natin. But anyways, bukod sa copied designs, may components and features ito na naiiba. Tulad ng pag-flex ng dual Brembo calipers, single-sided pro arm, at built-in front and rear dash camera. Which is why bakit ang weird ng itsura ng rear end niya. My dudes, me not likey. Ang ganda na sana ng dual tip underbelly exhaust at malinis na likod. Ewan ko lang kung mapapakinabangan talaga yung feature na yan or kakain lang yan ng baterya.
Features is of course nandyan ang dual channel ABS, traction control with full color TFT display, at size ng mga gulong na 120/70/17 sa harap and a 180/55/17 sa likod. Fuel capacity is 17 liters na may kaparehong dry weight of 206 kg and a seat height of 810 mm. This bike is soon to be released pa lamang sa China kasabay ng iba pang bagong Chinese inline fours. So ang tanong madudes is, kaya ba talagang makuha ito ni Rusi? Like I said before, may chance na pwede. Pero to be perfectly honest, 50-50 yan. As you can see sa mga Zongshen Cyclone 400cc nila ngayon is very limitado lang yung mga naitutulak nilang units. I'm not exactly sure why, pero baka mababa lang yung volume na napuproduce ni Zongshen. Or talagang mahina lang ang demands ng mga tao dito sa atin for higher CC model ni Rusi. Kasi nga diba kilala natin si Rusi as an alternative affordable brand option for motorcycle. Ito yung sinasabi nila na hindi na Rusi yan pag dumikit sa presyo ng mga Japanese bikes. Gets ko yan mga reklamo nyo. Pero baka nakakalimutan na ng iba na ang Rusi ay distributor lang din ng Chinese bikes. Hindi po sila ang gumagawa ng motor. Ngayon kaya mahal ang big bikes ni Rusi kasi galing ito sa premium Chinese brand na sumasabay sa QJ Motor, Voge at maging sa CF Moto. So yung quality niya ay hindi nalalayo sa mga motor na yon since nanggagaling lang naman sila sa iisang pagawaan ng motor sa China. Which I guess why bakit ang bagong QJ Motor 800R has a lot of similarity sa Cyclone RC680R. Abangan nyo na lang yan mga dudes dahil i-cover din natin yan. So sa ngayon, I suggest na nandyan lang ang posibilidad na magkaroon ng inline 4 si Rusi. Pero wag muna kayong umasa kasi baka madismaya ka lang. Kung gusto nyo makita ang iba pang bagong inline 4 Chinese bikes, pindutin mo lang yan nasa screen nyo ngayon. At kung may tanong ka, mention mo na lang din ako down in the comments section below. Thanks for watching and as always, toodaloo, mad dudes!